Maraming tao ang merong magandang intensyon pero nahihiya na ito ay gawan ng aksyon kasi sa isip nila, maliit na bagay lang ang kanilang magagawa. Di ba minsan pagka parang small time lang sa tingin natin, parang, ako, wag na lang, kakahiya. Minsan naranasan kong magdala ng kaunting pangsalo-salo sana sa isang handaan kasi sabi magdala daw. Eh, pagdating doon, <laughs> ang daming pagkain. Inuwi ko na lang din yung dala ko kasi parang nahihiya na ako eh. Siguro yung iba, ganun din ang damdamin pagdating sa paglilingkod sa Diyos. Yun bang kung simple at maliit na bagay, eh wag na lang siguro. Pagka ganyan ang mentalidad natin, maraming opportunity sa paglilingkod ang mapapalampas natin at marami sanang mapapagpala sa gagawin natin na hindi na natuloy dahil ayaw natin maglingkod. Parang post lang sa social media. Merong panahon, marami ang magla-like at magko-comment. Marahil marami-rami ang napagpala. Pero may time naman na iilan lang pero malalim naman ang naging impact sa buhay nila. Idinisenyo tayo ng Diyos upang magamit niya. Ang hamon sa atin ay ang sumunod. Maliit man o malaki ang paglilingkod, mahalaga man o hindi sa paningin natin, ang importante ay ang nais ng Diyos na maglingkod tayo sa Kanya. Maraming halimbawa yan sa Bible. Merong isang bata na may dalang dalawang isda at limang tinapay. Eh, libo-libo yung kakain. Pero binigay pa din niya kay Jesus at pinadami naman ito ni Jesus. Merong babaeng balo na nagbigay ng napakaliit na halaga. At sa mga nagkaloob, siya pa ang kinalugdan ng Diyos. Natuwa si Jesus sa kanyang malaking pagpapahalaga, bagamat maliit na halaga ang kanyang ibinigay. Sabi nga sa Bible, sapagkat silang lahat ay nagbigay galing sa sobra nilang pera. Pero ang byuda ay nagbigay sa kabila ng kanyang kahirapan. Ibinigay niya ang lahat ng ikabubuhay niya. Malaki man o maliit sa ating tingin ang isang bagay o paglilingkod, mahalagang tandaan na ang hanap ng Diyos ay ang ating pagsunod. Huwag mong gawing hadlang ang kaisipan na maliit na bagay lang ang maibibigay mo. Tandaan mo na maliit man yung ambag mo sa paningin mo. Ang tinitingnan naman ng Diyos ay ang laki ng pagpapahalaga mo na naipapahayag sa pamamagitan ng pagsunod mo. O sa susunod, huwag na kung ano-ano <laughs> iniisip mo ha. Basta ang mahalaga, sumunod ka. Ang Diyos na ang bahalang magpala. Sunod lang at asa ka pa.